Hello guys. Adi ak mag magluluto ak tortang talong. Kay nagsawa na ak sa kuan tilapia. Adlaw-adlaw na la tilapia kay adlaw-adlaw man akong tatay nangingiwas. Bali, baga nasuman na ak han prito, paksiw. Adi mag-ano naman ak. Lapuhan ko na. Para ano. Kay mapayliwat nga may gulay. Hmm. Pero mas mapa talaga ini kuan. Iya ba, unsog ba? Lapuhan ko man la, ba, dapit pa man hiya matig-a. Adi nag nagkuan na ak san bunay. Napakaingay aba. Mahirap to eh, basta ano, lapwala. Mag-iiyak sini pagparot. Matig-a pa. Pasok, mapasok pa, mapasok, mapasok. Huwag niyo galawin. Tigas pa. Babalik ko mo lapwa guys, kay matiga pa niya parot. Makuri pa siya parutan. Siguro mga takwa ng tapa one, ten minutes guys. Ginluto ko pa siya sa ten minutes. Mapasok pa, nag-aaso pa. Pero siya malagi hapon na da. Matiga malagi hapon. Pag ako mainis sini, api na ko din nila na kuan parot. Api yung ko na ko talaga ini ang parot kay tiga. Makakaon man talaga ini. Tigay parot. Hey guys, gin api ko na laan parot kay kakuri pag pinarot katigas ang parot. Makusog nga danuran. Nagdadako ko na lang akong tingog.
Asya ini an torta nga may-ada pa parot. Pero, di ba pag nag-utan man san taron, may-ada man parot, nakakaon man. Asya ngani na, ni pausap nga, kay ano daw la pag sa torta, ginpaparutan pa, samantala, nakaon man talaga an parot. Asya nga, na, nauyam ak pagparot, na, kay katig-a. Asya nga, sugad sini ko na la, api ko na la an parot. Adto na, nag, nagkuan na ak san karaha na, nagbutang na ak san mantika. Kaladkaron ko anay para diri tumilid. Guys, ito na, luto na yung tortang talong. Mmm, it smell good. Adi akon mama, makaon siya. Ayan. Oh, I'll taste it.
Subo.
Talaga bang masarap?
May ulam yan. May sura.
Mmm.
Mm, may sura. Mm, mm,
I love it. Sarap.
Makaon?
Mama, oh. Kain ka na. Kuha na. Magsaro lang.
Ano yan?
Di ko alam sa kanya.
Ano, pagluto ko na ito, ano ito, ano? Maglag na ito.
Yan lang, guys. Bye-bye. Kakain muna kami ni mama ko.